Parto ka dali! Pumarto ka! Bilisan mo! May tatanong ako sa'yo. Bilis! Ay, kabagal tumakbo. Gusto mo mag-cellphone?
Oo nga.
Yung malakas. Yung malakas na malakas.
Bingi ka kasi.
Uy, ulitin ko. Gusto mo mag-cellphone? Yung malakas sagot.
Bingi ka kasi.
Aba, tinatanong ko ba? Ganun ba ang sagot, bingi? Lalo ko tang hindi papahiramin. Kung gusto mo nga mag-cellphone.
Oo nga!
Yung pasigaw. Nene, gusto mo mag-cellphone?
Oo!
<laughs> Ayun, umalis na. Dapat na ang sigaw mo. Gustong gusto. <laughs> Ayun, lumayas na. Ah, kunin mo na dito. Kasi naka-tripod to, oh. Tinatanong lamang kung gusto, gusto mo mag-cellphone. Ha? Kung gusto mo nga mag-cellphone, sagot mo na.
Oo nga!
Kasi ma, di, mapapanood ka na mga... One, two, three. Anong sagot?
Gusto ko nga mag-cellphone.
Yung pasigaw.
No, no, no,
Gustong gusto.
Gustong gusto nga!
Ah, <laughs> bingi daw ako. Oh, eto na, oh. Kakahid na ako ng nyog. Ko, tawa ah. <laughs> Ah. Yung malakas din. Ako naman si Daddy Rai. Bye for now. Love, love, love. See you. Mga nakapag-vlog agad.